Yo mga boss, bali nandito nga po pala kami sa may Albay, sa may Bicol, oh. Itutur ko kayo kung ano meron dito. Yan, let's go! Medyo makulimlim ang panahon ngayon, no? Parang uulan siya. Pagpasok niya pala dito, bali may entrance pala siya. Hindi ko matanda kung 10 piso, 15, 25, yan. Kasi hindi ako nagbayad eh. <laughs> Dire-diretso lang ako. Ayan, oh. Ayan yung ganda, di ba? Mamaya pupuntahan natin yan, lalapitan natin. Yan, naghahanap muna kami ng makakainan. So yun, oh, yan oh. Nandito na tayo sa simbahan, oh. Para siyang spaceship, no? <laughs> Ang ganda.
Picture ang picture daw.
Okay.
Avocado. Mango po. Ikaw? Isa lang daw sa akin.
Presko.
Ano? Yan, may mga tindahan doon, no?
Kaya medyo masama talaga ang panahon, no? Yan, habang nakain sila doon, punta muna natin itong simbahan. Sibat muna tayo. Medyo malakas ang hangin, no? Pero napakaganda dito, napakalamig pa. Yan.
Sheesh.
Yan, may mga daming tao. Tingnan mo kung gaano kaganda.
Yan, no?
Yan. Bale, hindi nagpakita ang mayon, no? Wala siya dito, oh. Yan, oh, natatabunan. Dahil may bagyo nga.
Picture muna bago kumain. Ayan na. Lipat kayo.
Hindi natin napansin, no?
At dito, pinunta na namin kung ano yung mabibili namin dito. Ang gaganda niya.
Ma'am, sir, pili na po kayo. May libreng S30.
So yun guys, so, talagang umulan na talaga, napakalakas. So silong muna tayo. <laughs> Yan, oh, lakas ng ulan, di ba? Ayan, uulan, no? Yon, kaway-kaway. Yan, oh. Kaway-kaway. Oy, bilisan nyo. Uulan na naman.
Yan nga, 1,000. Hindi, ito ngayon, 1,800.
Oh, parang kukunin na.